Kaya dalhin sir.
<laughs>
Hindi na po siya kayang dalhin dito. Kaya Isabela pa po kasi ito eh.
Isabela pa yan.
Opo.
Sige.
Kaya,
Hindi na makalakad.
oo, hindi namin nagpa-doktor na
Hindi na po makalakad.
Ano ba nangyari sa inay?
po siya.
Ganun din.
Pinabalik ko po
Apo, apo.
paa po, paa po.
Masakit pa rin ka?
Ano.
Ah, sige, titingnan natin si nanay. Balik lang pala si nanay.
Apo.
Ang aura nyo malinis na. Hindi, sasabay ko na kayo.
Ah.
Pag ganyan may dumating na ganyan, sinasabay ko lang. Parang wala na kayong kulam, malinis na yung aura niya. Ititingnan natin. Lumakas-lakas yung ano niya, pakiramdam. Gumanda yung pakiramdam niya.
Yung katawan ko mahirap na ako kumilos.
Hirap ho. Hirap. Isa, titingnan natin. Pikit po kayo. Ganda na aura niyo eh. Baka nagtatago ito. Sakit sa puso ate, wala. Tanggalin mo ginawa mo sa pinsan nito. Bilis. Bilisan mo. Bilis, gamitin mo to. Dali. Ubusin mo lahat yan. Bilis, pagpag. Nasaan ka?
Ben,
Hindi na yung number.
Ah. Ah.
Gamitin dalawang kamay. Ay, tingnan natin sa iyo ha. Sa'yo pinadaanan ng karaan. So, titingnan natin. Parang may lagnat ba? Ay, may tangkaso.
pag ho nagamot, babalik ko uli yung number.
Isipin kayo ba wala?
Marami na ho nawawalang number, nadadala ng pasyente.
May ubot si po nga inay. Mahina po kasi.
Ano, ubo lang. Wala na tayong magagamit sa susunod.
Ubo lang. Baka rin may trangkaso.
Mainit.
Masakit talaga katawan pag may trangkaso. Ano? Ay, pikit ha.
Pikit kayo, Nay.
Diba ang aura niya malinis, oh? Wala eh. Sa parang ng Diyos, wala mapagtagaw. Sino mang gumagambala sa taong to, tinatawagan ko sa masulok at naroon, pasok. Ay, baka sa trangkaso. Gigilitan ko na rin para sigurado, ano? Gusto mo padaan ko sa'yo? Hindi, hindi nga. Wala na naman, no? Wala na. Para lang sigurado tayo. Nay, wala na kayong kulam. Trangkaso yan.
Salamat naman. Ay, yung sa tuhod ko, paa. Ang sakit nga po. Pagahot. Ang sakit nga po itong tong.
May uric day. Nailagyan ng langis. Nakatulungan.
May binili kayo langis?
Wala po, wala po.
Hindi, lagyan niyo mo ng langis.
Bilhin nyo ng langis para araw-araw napapahiran ninyo.
Are, are. Sige.
Magaling ang langis na yan.
Tingnan natin kung mawawala. Ikaw, bilisan mo dyan mangkukulam ka.
May uric acid kasi nanay.
Wala naman po doon sa kanya.
Sala natin sa nanay. Hindi natapilok yan.
Ay, yung tuhod niyo? Hindi naman po.
Nay, angat nyo nga yan.
Angat niyo daw yung kamay niyo.
Yung paa, yung paa.
Ay, yung paa.
Kaya ga? Kaya may angat. Yung kabila. Kamay kaya rin. Masasakit pa? Sabi sa trangkaso, ano? Dapat hindi na masasakit yan. Una, wala na tayo nakita kulam. Malinis ang aura. Kung ano man yan ay ha. Kailan nagpa-blood chem to?
Last May po.
August na. Pwede na ulit magpa-check. 3 months eh. Baka tumaas. Bibilatan ko linay ha. Para sigurado kung meron man tatago. Nay, kayo, anong kumusta na kayo? Okay naman pakiramdam niya?
May ano eh, pagkatapos niyo akong gamutin ng Wednesday, parang may tumutusok sa mata ko.
Ah. Sa mata niya naman.
First time nangyari po yun.
May gumagawa uli. Sige, titingnan natin. Ikaw ate, okay ka lang? Yung mga ganito-ganito mo, medyo nawala. Pareho lang. <laughs> Dumami pa yata, ano? Nadagdagan pa.
Ano po yan dito?
Nay, okay na tayo. Sabi sa'yo ako papadaanin eh. Dali. Titingnan natin. Nay, angat nyo nga kamay nyo.
Angat niyo daw kamay niyo, Nay.
Ang garni nyo, masasakit.
Oo, oh, yung daliri po.
Oo, masakit nga ito, mamigas na ako.
Daliri po niyo pa ba yung leeg niyo, Nay?
Oo, nababa na konti.
Ah, uric mo.
Ang sakit po.
Masakit din dyan. Aba, titingnan natin. Sabi, uric naman yan pag ganyan.
Diyos ko.
Tanggalin natin ginawa dito. Dali, dali, dali. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat ng ginawa dito. Bilis, tanggalin mo lahat.
Ay! Ito, tama na po. Masakit na po.
Uric nga siguro to.
Wala rin ako naramdaman kahit nasasaktan siya, baka dahil sa pagkakain.
Nakalaglag yung paa niya isa. Baka nahirapan.
Sa uric nga siguro ito. Masakit din dito na yan, oh. Sa uric yan. Hindi dapat sasakit dito eh. Mga pera may uric na. Lahat ng buto na masakit. Kahit dito nga, tara mo. Masakit na agad na, ganun lang, ano. Masakit buto niyan. Yan, oh. Yan, nangangipit agad si nanay. Okay na, nay. Sige, oh.
Bibili kayo ng langis, Nay?
Yung kay motherhood na lang, usapin nyo.
Pwede po makatulong po yung mother ko po yung naka-brown po ito.
Nasaan naka-brown?
Nakakatulong po.
Oo, pwede. Pwede. Oo. Emergency naman yun eh.
Tapos na lang po natin.
Tapusin ko lang to. Bilisan mo dyan! Tanggalin mo lahat yan! Tanggalin mo lahat yung mga dito. Dali. Bilisan ko na na ha.
Sayang ah.
Naman. Para mayroon ako dito. Wala yung sakit sa katawan.
Patalikod mong ibaba, Romulo, para hindi magsungo-sungo.
Oo nga, oo. Ba, nakalat. Wala na.
Baka mamaya magdry yung mata nyo. Pa-check up dito. Ano? Pwede ko yung ano yung anxiety talagang dadry yung mata.
Oo! Ining, miss!
Takot na nga?
Miss, tumayo ka.
Takot na eh.
Patayin mo nga muna yung nakaupo yan.
Alam ni Mami?
Ay, nga.
Ah, yung pala naman. Sige. Wala naman. Baka lang sakit niya ito. Diba dito ba? Wala na. Wala na.
Panginoong Yahweh, mga basbas sa inyo, napatayin kami sa espiritu nito sa inyo mga makapangyarihan. Patay, pati sarila. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Nakakulam nga, ate. Nagtatanggal dito. Alam mo nangyari, hindi?
Nararamdaman ko lang.
Kusa na nagalaw yung mga kamay mo, ano?
Kusa oo. Pinipigilan ko pero kusa siya.
Kusa, nagalaw. Nung ginilitan ko nga, eh lumaglag yung ulo, eh di may pinaglagyan yun.
Salamat.
Okay na po.